Tapos na ang bakasyon. Oras na para umuwi. Pero mag-road trip muna tayo at maghanap tayo ng regalo para kay Mrs. Let's go!
Yun mga ka-Jedi, last day namin dito sa my hotel. And magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi. Yan, so itatry lang namin tong hot tub kasi hindi namin na-try mga ka-Jedi, no? Try namin ngayon para masulit naman yung bayad dito sa my hotel mga ka-Jedi. Tara mami?
Ay.
Ito tayo doon?
Nagluluto.
Yun mga ka-Jedi, nakapag-hot tub na kami ni Mrs. Hindi na ako nag-video doon kasi may mga bata mga ka-Jedi. Mapagalitan ako ng magulang. Tara mami.
Saka ako.
Bakit di ka nagtsinelas?
Kasi may medyas.
<laughs> Galing ng mami ko ah.
Siyempre.
Mami, medyas yung ano mo?
Oo.
Yun. Mami.
Ano?
Lagyan mo yung medyas. Yun, banlaw na mga ka-Jedi. Tapos asikaso na kami ng mga aming dadalhin. Basa yung tsinelas ko. Yun mga ka-Jedi, tapos na ang aming bakasyon. Pero magro-road trip pa kami mga ka-Jedi. Sama namin kayo. And ready na namin to. Back to work na naman bukas. Copy, let's go. Yan, ito na yung mga gamit namin mga ka-Jedi. Dami. Maganda lang dito sa hotel na to. Kompleto mga ka-Jedi.
I'm gonna fix your hair, ate. Where's your ano?
May sariling kitchen. May dishwasher. Merong laundry. Mami, wala nang laman yung ref. May plancha. Tsaka maraming bed mga ka-Jedi. May bed dito. May bunk bed. Yan. Tapos, tour ko lang ulit kayo mga ka-Jedi bago kami umuwi. Washroom. And yung main bedroom. Tapos, itong upuan na to nagiging bed mga ka-Jedi. Alam ko queen size yung size niyan eh. Nagiging bed din yan. So, anim yung pwede mag-check-in dito. Ewan ko kung pwede magdagdag. No? May additional na bayad. Yan. So, alis lang kami mga ka-Jedi, no? Road trip tayo.
Yun mga ka-Jedi, umpisa na ng ating road trip. Ito yung view ng ating road trip mga ka-Jedi. Yan. Hanap lang tayo ng magandang lake, tsaka kung saan maganda kuhanan yung Three Sisters ng Canmore mga ka-Jedi. At gustong gusto makita ni Mrs. yung Three Sisters mga ka-Jedi.
Wow.
Yung Three Sisters mga ka-Jedi, ayun yung bundok na magkakatabi mga ka-Jedi. Yung peak nila o yung pinakataas is parang magkakapantay sila mga ka-Jedi. And maganda siya tingnan ngayon lalo na pag may snow kagaya niyan. Eh, kasama na yata yan sa Three Sisters mami. Tatakpan lang yung dalawa niya kapatid eh. Oh.
Yan ata yan eh.
Yan ba yun?
Ano ko yan? Ha?
Yun mga ka-Jedi, ito na yung Randall, ano to mami? Quarry? Reservoir? Man-made yata ito mga ka-Jedi. Tingnan lang natin yung view. Nakadali nitong aso. Ay, pwede pala mag-swimming dito mami, tsaka mag-picnic eh. Pero dam talaga siya, no? Reservoir siya eh.
Yung tong papi na to.
Baka iinom si Kopi. Kopi, you wanna drink? Linis oh. Pagpalayo ng palayo ng Edmonton yung lake. Palinis ng palinis mga ka-Jedi. Malinaw oh. Natakpan yung Three Sisters. Yung Three Sisters mga ka-Jedi. Yan, natakpan mga ka-Jedi.
Papi, what is happening?
Ganda dito. Pag dito ka nakatira, ang ganda lagi ng view mo paglabas. Ayan oh. <sighs>
Mamadali itong papi ah. Wala tayong coffee.
Kopi. Yun. Ay, kung pwede lang magpalipad ng drone dito mga ka-Jedi. Kaya lang ano na to eh, Kananaskis. Hindi na pwede magpalipad ng drone dito mga ka-Jedi. Ganda sana ng kuha na ng mga bundok na yan eh. Oh. Oh. Tapos ilapit mo yung drone mo dyan. Ay, ganda. Nakaka-relax tingnan. Mga bata ngayon hindi na masyado nag-enjoy sa ganito. Samantalang mga batang 90s eh, gustong-gusto yung ganito. Sa bagay, may choice na sila ng gadget. May choice na silang maglaro sa gadget. Yan ang mahirap sa generation ngayon mga ka-Jedi. Hindi kagaya ng generation natin eh. Mga batang 90s, nagbabike ng walang helmet, nagbabike ng malayo ng walang GPS. Ngayon, itong mga batang to, hindi nila nga alam na yung mga libre is maganda. Kagaya nito. Libre lang, tapos nakaka-relax. Ay.
Yun, hinahanap namin. Di pa rin kita, mami, yung Three Sisters eh. Kaya maglakad ka pa doon sa malayo.
Saan?
Doon. Yun mga ka-Jedi, sabi dito yung lookout ng Three Sisters. Hindi naman kita yung isang kapatid. Eh. Ang layo pa eh. Pero maganda pa rin ang view rito, mami. Oh. Parating na yung ulan, mami. Madilim doon, oh. Tara. Naririnig ko na. May hangin, oh. Eh, lagay ko yung salamin ko. Yan, ayun yung Three Sisters, mga ka-Jedi. Hindi kita yung isa. <sighs> Pakita ko na lang sa iyo sa habang nagda-drive kami kahapon, mga ka-Jedi, binidyohan ni Mrs. So baka bukas makita niyo, mga ka-Jedi. Ay bukas. Dito, i-upload ko na lang. Umali-mali ah. Ganda ng ano, yung pagkakahugis ng bundok, payo. Parang yung mga nakikita mo sa Switzerland, mga ka-Jedi, no? Okay, time na para umuwi.
Maganda pagkita.
Laki ng store na to, mga ka-Jedi. Partner ng Cabela's. Kaya kain muna tayo, mga ka-Jedi. Ang daming tao dun sa may Jollibee. Parang Pinas lang, mga ka-Jedi. Ang daming tao ngayon, mami.
Dito rin.
Holiday kasi, no.
Kaya nga.
Hanap tayo upuan. Asa yung dalawa?
Ayan. Yeah, that's a real riddle. We're chicken finish na.
Iba yung lasa ng spaghetti, mga ka-Jedi. Hindi siya yung parang manamis-namis na may ketchup. No, mami? Kala ko ako lang nakapansin. Napansin din ni mami.
Parang lasang Canadian na.
Oh, may pagkalasang Canadian na. Grabe, daming tao. Kaya hanapan natin ng bag si Mrs., mga ka-Jedi, no? Ay, hindi ko pala nabanggit kung nasa kami. Nandito kami sa Cross Iron Mill sa may Calgary, mga ka-Jedi. Para mag-lunch at panay na drive namin pa uwi, mga ka-Jedi. Hanap tayo ng magandang bag. Ito, mga ka-Jedi, oh. Pang araw-araw ni Mrs. Kano to? 460 minus 60% off.
Ito na yung napili natin mga ka-Jedi kasi mahilig tayo mag-adventure para kay Mrs. Sling bag. Mga ka-Jedi, nakabili na rin tayo ng regalo. Huli ko yata ang bili ng bag kay Mrs. Ano pa eh, 2013? Alam ko Coach din yan eh. Pero ito, factory outlet, kaya mas mura. Yung dati, ay hindi, MK. MK pala yun, pero hindi yun factory outlet. Pero factory outlet mga ka-Jedi, mas mura siya. Balikan na natin sila sa may food court mga ka-Jedi. Sabihin na ito, bakit mo pa ako niregaluhan? Sabi ko, wag na eh. Pero anahan natin, kasi siya yung nagbayad ng hotel mga ka-Jedi. 40th birthday ni Mami. 40 na si Mrs. mga ka-Jedi.
Birthday's today.
Panglalaki yan, Mami. Kasi nga mahilig tayo mag-adventure. No, on 15.
Are we celebrating right now?
Ano?
Tawag dito, fresh plant tas lagay doon sa machine.
Oo.
That. They're fresh fruits and then they put in the machine. Yeah, me too.
Yun mga ka-Jedi, oras na para umuwi. Oh, ayan oh. Mga bus yata yan eh, o truck. Feeding time. Oo nga. Baka dito makahuli ko. Ayan oh.
Sigurado yung mahuhuli mo. Jacob!
Yun mga ka-Jedi, yung mga mahilig sa outdoor dito, dito nagpupunta mga ka-Jedi. Nakakaya ko. Tsaka yung mga mahilig sa Bass Pro Shops na damit. So sana bumili, kaya lang marami akong kaparehas yun. Uso na ngayon eh. Ito oh. 799. Okay, time na para umuwi mga ka-Jedi. Tapos na ang ating maliligayang araw. Pasok ka na bukas, mami?
Wala ko.
Hmm?
Sorry sa'yo.
Day off pa ako, Tuesday. Day off ko eh. <laughs> Ganda na, no? Pang off-road, no?
Wala akong may pasok eh. Wala akong may pasok.
Ito yung mami, ah.
O, dito, dito. Pa-picture nga si Jacob. Jacob!
Picture ka raw dyan, Jacob.